Nangako si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na kabilang sa kanyang tututukan ay ang pagpaparami sa mga produktong pang-agrikultura at pagpapababa sa presyo ng bigas. Sinagot naman ng kalihim ang mga kritikong kumekwestiyon sa pagkakatalaga niya sa pwesto. Si Cleizl Pardilla sa detalye.
Sa kanyang unang araw bilang bagong pinuno ng Department of Agriculture, bumwelta si Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. sa mga kritisismong ipinupukol sa kanya na inihayag mismo ng ilang nagprotesta sa tanggapan ng DA.
Siya po ay isang malaking negosyante sa pangisdaan. At tiyak na po ito na meron po itong conflict of interest para sa kanyang interes, sa kanyang negosyo.
Nag-divest na ako, no? I have no more interest in all the companies that I used to own. DA is a full-time job. I have no time to do anything else. Ang laki ng departamento.
Kilalang bilyonaryo si Laurel na naging matagumpay sa mga larangan ng fishing, manufacturing, energy, real estate at iba pang negosyo. Paglilinaw ni Laurel, hindi bayad utang ang pagkakatalaga sa kanya bilang kalihim ng DA.
Definitely there's no payback. <laughs> I was asked by the president to join DA. I actually hesitated a couple of times. But then at the end of the day, na-challenge ako eh. Di ba? To do something for the country. At bottom line, mahal ko ang bansa natin eh, and I wanna help.
Sa kanyang termino, tututukan ni Laurel ang pagpapalago ng produksyon ng mga produktong agrikultural at pagpapababa ng presyo ng bigas alinsunod sa utos ng Pangulo. Pero hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa pandaigdigang merkado mataas ang presyo ng bigas. Kaya aminado si Laurel na imposible pa sa ngayon na makamit ang 20 pesos na presyo ng bigas.
Today, that is not possible. But with yung directive ni Presidente to modernize, irrigate, use the right seeds and yung mga mechanized and all of that, maraming gagawin. We are getting ready, no, na to do our best to try to make rice affordable. We're hoping to do that in the coming, maybe towards the end of next year.
Hindi pro-importation si Laurel na planong buhayin ang Bureau of Agriculture Statistics para alamin ang tunay na produksyon ng mga agricultural product. Ipagpapatuloy din niya ang kampanya kontra smuggling at hoarding na una nang sinabi ni Pangulong Marcos na nagpapataas sa presyo ng mga bilihin at nagpapahirap sa mga consumer.
We will go after them. Near future na ilalabas ng mga bagong Administrative orders and bagong proyekto upang sa origin pa lang ma-address na to.
Bubuo rin siya ng intelligence group na tututok sa korupsyon at i-assess ang performance ng mga kawani ng ahensya.
One of the directives also ni Presidente is to, if kung may dumi dyan, clean it up.
Pinangunahan ni Laurel ang paglulunsad ng tatlong proyektong pinondohan ng World Bank, kabilang ang Fish Corps, Mindanao Inclusive Agriculture Development Project at PRDP Scale Up na layong pataasin pa ang kita ng mga magsasaka at mangingisda. Pinulong din niya ang iba pang sangay ng DA tulad ng Sugar Regulatory Administration at tinalakay ang pagpapalakas sa mga sugar farmer at pagpapataas ng produksyon ng lokal na asukal. Samantala, sa napipintong pagpapawalang bisa ng mas mababang taripa sa mga imported agri-products tulad ng karneng baboy, panawagan ng Sinag, ibalik na ang buwis na dating ipinapataw sa mga produkto.
Hindi naman bumaba yung price ng imported na rice and yung karne ng baboy. Wala tayong nakita na makakatulong sa atin local industry yung pagbaba ng tariff.
Opo.
And sa consumer, hindi rin nag-reflect.
Pangako ni Laurel, pupulungin ang mga magsasaka, mangingisda at iba pang nasa sektor ng agrikultura para alamin ang kalagayan at pangangailangan nila. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.